Go, go, go! Yung!
Go! Go!
Let's go! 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 Go!
Gosh, thank you. Thank you.
I was happy because after how many tries? After 45 or 40 minutes, nakapasa kami sa tali ng spider po.
The hero of the first obstacle wasn't me, it was definitely Marco.
Ang proud ko sa kanya and at the same time proud ako sa lahat po ng teammates ko. Kasi lahat po nakita ko binigay ang best nila.
So our reward was one key.
Paltan, excuse me.
Matapos makalusot sa web challenge, ang teen housemates tumungo na sa susunod na istasyon.
Ang nilalakaran namin makitig, mainit, sobrang daming bato-bato.
Go, go. Okay na. Let's go, let's go.
Nang makarating na sa susunod na destinasyon, agad na may napansin ang teen housemates.
Nakita po kami ng mga coconuts, dalawang kabayo, and may mga dumi po ng kabayo.
Ganun ang itsura na. Ganun yung itsura nila.
Kalat po kuya.
First time ko talaga makakita ng ganun kalalaking and different colors, different shapes and sizes. Iba po talaga kuya yung amoy niya, kuya.
Housemate, no? You know?
Laking gulat ng teen housemates na ang kanilang nadatnan ay may kinalaman pala sa susunod na hamon.
Housemates, bilang serbisyo sa mga turista na dumadayo sa Taal Volcano at sa kalikasan, kinakailangan ninyong linisan ang mga dumi ni Tigidig at Tigidag na makikita niyo sa paligid at ilagay ang mga ito sa sako. Matapos niyo malinis ang kapaligiran, kinakailangan niyo namang malagay ang mga buko sa mga basket na pasan ng mga kabayo upang maihatid sa susunod na station. Pumili ng dalawang housemates na sasakay kina Tigidig at Tigidag.
We have to do the poop first.
Yeah.
All right, let's go.
There are three sacks.
Wait, wait,
Wala kami nagawa. Sako.
Hindi, oh, ito.
It was nasty. Ah. Ah.
Kailangan namin siyang damputin, lagay sa sako, and then kailangan pa po namin i-stack kasi minsan po nag-overlap po yung malalaki.
But even if you had gloves, the smell of the horse poop is gonna be stuck in your nose <laughs> for ages.
Breathe through your mouth, not through your nose. It doesn't smell as bad.
Totoong natutunan ko po talaga is yung hindi huminga for 60 seconds.
Bago po daanan ang bawas po ng kabayo, nag-hold po ng hininga, tapos pag nakadaan na.
Let's go, let's go.
I need a shower. I'm gonna need a shower after this.
Para mas mabilis ang hamon, may naisip si Maymay.
Eh, ano, eh, wag. Sige, eh, ganun mo lang, i-open mo lang para madali tayo.
Copy what I'm doing.
Eh, syempre, time is gold. Kinamay ko na lang, kuya. Uy! Inisip ko na lang, kuya, damo yun.
It was like, it was so, oh my God. Ugh.
Inipon ko, tapos ginanon ko. Para madali.
My gosh, kuya, hinahawakan po namin ang aming mga kamay. Yung promise talaga, first time ko po makahawak ng hayop.
No! Winalisan, dinaspan, kinamay. Gawin ko na lang kahit anong mangyari basta mabilis.
Yung ano namin, goal namin na abutin namin yun. Kahit anong mangyari.
They were just as motivated as I was. Everything that we did on that mission is for the aspiring housemate, for the lucky housemate. That's one of the things that really kept me going. I always think I'm lucky. I was so lucky to get into this house. And now I have the chance, I have the opportunity to do that for someone else.
Kailangan malinis yun lahat, ha? Kompleto, kompleto, linis lahat.
Yes, sir.
Ay, linis na linis, ha? Kailangan kompleto, kompleto. Walang maiwan, walang matitira.
Yes, sir.
Bilis lang yan. 1, 2, 3, up! Grabe ang bigat ng kabayo! Anong kinain? Yong, yong, yong.
Matapos ang halos kalahating oras, natapos rin ng teen housemates ang unang bahagi ng hamon.
Like, yay! We did another challenge.
Pagkatapos namin linisan, kuya, ang ganda tignan.
Yung naturo po kasi sa amin, kuya, is na never po talaga mag-leave ng kalat. Pag malinis po yung kapaligiran, maaliwalas yung pakiramdam.
And wala pong magkakasakit.
Sobrang masarap sa feelings ko kasi naranasan ko kung gaano kahirap ang ginagawa ng mga tauhan doon. Kahit napapagod na para sa pamilya.
Para sa susunod na bahagi ng hamon na paglilipat ng buko sa mga basket na dala ng kabayo, may naisip ang squad leader na si Edward.
Maymay, space out, space out. Alright, pass the coconuts.
Ginawa po namin is yung buko na nagpasapasahan po kami ng buko para mabilis.
Let's go! Sarap! Sarap ng buko. Hurry up, guys, quicker, quicker!
Una si Marco, kukuha ng coconut. Tapos ipasa niya kay Iyo, Edward ipasa niya kay Christian. Isa si Christian ipasa niya kay Kisses, si Kisses ipasa sa akin. Ipasa ko kay Bible at si Bible ipasa niya dun sa kabayo.
Ang smart po ng decision niya, ng strategy po niya na magpasahan ng coconut na parang basketball.
Yung sa movie po na nakita namin, napanood po namin about sa mga soldiers po. Dun, yun din po yung naging diskarte po nila, kuya, para mapabilis yung pagpapasa-pasa po ng gamit po.
Kung meron kang time nun, kuya, siguro masasabi ko hindi siya umabot ng 5 minutes.
1, last 5 counts! 5,
4, 3, Two, one. Few more, few more, few more, few more.
Hey, three. Go. That's it.
Nang mahakot ang lahat ng buko, nagpatuloy na sa paglalakbay ang teen housemates. Sina Maymay at Vivoree sumakay ng kabayo at ang iba'y naglakad na lang.
Go, go.
First time in my life, sumakay ako ng kabayo. Tapos man,
Ang susunod na hamon ng Teen Housemates, abangan sa pagbabalik ng Pinoy Big Brother Lucky.